Lahat ng mga nangyayari sa buhay ko, lahat ng mga kaganapan sa buhay ko ay dito na natin sa Sir Buddy Official i-upload. Ito ay ano, kumbaga daily vlog. So araw-araw may aabangan kayo dito sa account ko na ito. Mga kaganapan sa buhay, sa bahay, lahat. Basta lahat ng i-upload natin dito, yung mga nangyayari sa araw-araw ay i-upload natin dito. Yon. And keep on supporting, follow and like yung page na ito para mas mapaganda natin yung ating mga content. Yan. So, maraming salamat. Ngayon ay papunta ako dun sa aming ano, yung aming negosyo, yung gawaan ng hollow blocks. So makikita nyo doon. Tara. Yeah. So ito yung lugar namin. Ito yung gawaan namin ng hollow blocks. Medyo papasok siya. Ito ay parte na rin naman ng lupa. Kaya lang mas pinili namin na medyo tago para walang ano, hindi masyadong maingay yung paggagawa. So ito na yung salansan ng hollow blocks. So, yan. So doon sa mga gustong umorder, doon sa mga gustong umorder ng hollow blocks and any construction materials, pwede kayong mag-contact sa akin. May matapang na aso. Tapang na aso. Huli natin. Tapang ka ha? Matapang kang aso ka ha? Matapang ka ha? Ayan na, ayan na. <laughs> Dog. Tatay Benny. Siya ang... Ayan, tay. Ando. Aha.
Pagit natin yun eh.
Aha.
Kinukuha rin kay tatay mo. Kinukusap ko nga rin.
Puputulin niyang mataas na eh. Hindi, saka na natin eh. Ano yan, tay? Malaki-laki yan eh. Saan baga ang tapos nito?
Pwede pa. Loob pa ano yun.
Ini.
Pag tayo nagbakod, nagkit yan eh. Pag tayo nagbakod, nagkit yan. Dito sa atin yan eh.
Itong So ayan, pauwi na tayo. Wala naman tayong masyadong ginawa doon. Binisita lang natin kasi kailangan nating i-instruct si tatay doon sa gagawin niya. Dapat talaga ngayon mag-uumpisa yung paggawa. Kaya lang, kararating lang ng mga materyales, kadadala ko lang. So, parang syempre sa mga bihasa sa construction, doon sa mga sanay sa construction, ano yan eh, tamad silang gumawa pagka yung late na nag-umpisa. Gusto nila mag-uumpisa sila maaga pa lang. Eh, lalo na si tatay, yung mga ganong mga veterans sa construction, eh, gusto niya nakakapag-umpisa ng maaga. Gusto niya nakaset na yung mga materyales bago sila magtrabaho. So, kaya ngayon, sabi ko, ngayong araw, kukumpletuhin ko na talaga. Although hindi pa naman niya kailangan yung materyales na yon tulad ng bakal, kasi maghuhukay pa naman sila. Siyempre, gusto nila ay nauumpisahan na yan. Siyempre, magkikilo-kilo na sila ng bakal kahit papaano habang yung kasama niya naghuhukay siya, magkikilo-kilo na siya. Yun. So, yan yung mga kailangan nating tandaan sa construction. Sabi ko, kukumpletuhin ko na. Eh, na-order ko na naman, i-deliver na dapat, kaya lang late na nga. Hanggang ngayon wala pa. So, anyways, at least ngayong araw ay makompleto natin para bukas makapag-start sila.
Dali. Oh. One, two, three, go! Dali. Ayun yung akin. Nasa unahan yung sayo. Nasaan na yung sa'yo? <laughs> Lumubog na yung sayo, kuya. <laughs> Lumubog na yung sayo. <laughs> Lumubog na yung sayo.
Ayun na.
Ayan na. Wala na. Ayan na.